Magandang araw sa inyo, mga idol. So nagpapasalamat ako sa lahat ng nag-follow sa ating maliit na Facebook page. At maraming salamat din sa maliit nating YouTube channel at sa mga nag-subscribe. So, thank you po, maraming salamat. So paalala ko lang po, sasabihin ko sa inyo, kahit wag nyo na po akong sindan ng stars. Kahit wag nyo na po akong sindan ng stars, panoorin nyo lang po yung mga video ko at wag nyo lang i-skip ang mga ads. Eh, malaking bagay na po sa akin yun. So nagpapasalamat pa rin po ako doon sa mga nag-send ng star sa akin. So thank you po sa inyong lahat. Malaking tulong na po yun sa akin. So nandito tayo, mga idol, at magbibigay tayo ng tips para doon sa mga halimbawa mag-a-apply ka sa isang company na ang mga unit puro Howo, Howo truck. At ikaw ay isang driver na wala pang experience sa isang Howo, kahit na matagal ka ng driver ay wala ka pa experience sa Howo, siyempre meron katanungan sa isipan natin kung paano operate o i-maneho ang Howo truck, yung mga China truck. So kung halimbawa mag-a-apply tayo sa isang company, ang init, <laughs> ang init, hindi ko pwede. Ay ito mga idol, bibigyan ko kayo ng tips kung halimbawa para kung halimbawa nahiya man kayo magsabi na hindi pa kayo nakahawak ng Howo, eh meron kayong idea. So panoorin nyo ito mga idol, malaking bagay ito sa inyo sa mga mag-a-apply. Panoorin nyo ito mga idol. So bago yan mga idol, so para dun sa mga nagpapa-shoutout mga idol, ito na ang shoutout nyo. Sa gawing kanan, tapat ng manibela natin. Ayan. So dudukutin nyo lang yan. Naka-max. So ibababa na natin. So ito yung driver side, no? Gusto mong iangat yung ulo dahil yung ETF niya nasa ilalim. Nandito yung gearbox niyan mga idol. Sa tapat din ng upuan natin. Nandito makikita. So ang hitsura niyan mga idol yan, eh, hindi na natin iangat dahil maya maya baka tawagin na tayo. Hindi na natin iangat. Nandito na sa tapat. Makikita nyo rin yung hitsura niyan mga idol kasi malaki. Oh, so sasabihin ko na lang kung paano to iangat, paano to itataas, dahil meron sa pinagkaiba.
Ayan, bubuksan mo lang to. Then, may switch siya mga idol dito sa cowl. May switch siya para sa cowl. Ito. On nyo lang to mga idol yung switch. Saka pumunta kayo doon sa gawing kanan. Sa pahinante side. Yan. Dito sa may tapakan ng pahinante side. Pagkaangat nyo ng switch sa taas, itong ano na to, naka ano siya, nakalock, no? So iikutin niyo yung pa kanan. Papunta dito. So pagkatapos niyan, may andito, pipindutin mo na yung switch niyan mga idol. Ito. Sa may tapaludo natin, sa tapat ng pahinante side. Ayan, pipindutin nyo na ito mga idol para umangat yung cowl. Okay? Baka may mag-comment na naman na madumi ang truck. So normal talagang madumi ang tapakan natin dahil na probinsya ang biyahe natin. Isa pa, umuulan, tag-ulan na mga idol. <laughs> Umuulan eh. Saka lumusong kami sa ilog kanina, kaya medyo maputik doon. So, kumbaga eh, dito naman sa amin, mahigpit naman dito sa amin pagdating sa kalinisan. Kaso paglalabas ka ng garahe, malinis ka dapat. Ang truck mo, malinis dapat ang truck mo. So pagdating sa labas, kung madumi ka na, wala na silang pakialam doon kasi nasa biyahe ka naman. Sa putikan tayo dumadaan eh. So ito mga idol, bago tayo umakyat, after ng mag-check ka sa tubig, langis, and then clutch fluid, at saka switch ng cowl. Ito mga idol, tuturo ko sa inyo yung adjustment ng upuan. Ito. Itong bakal na to, ito ang atras abante. Ayan. Iangat nyo lang yung paibabaw. Ayan. Iangat nyo lang to paibabaw. Paabante. Oo. Pwede rin paatras. Uy, kahirap ng walang cameraman. Ayan. Ayan. Tapos, ito ang adjustment naman ng para sa sandalan. Gusto mo kung anong komportable sa'yo na pagsandal. So ito, iangat mo lang yan mga idol. Yan. So ito naman ang sa hangin, sa airbag ng upuan mo. O, ito mga idol, mga switch ng hangin. So mararamdaman mo naman ito mga idol kung pag pinindot mo, mararamdaman mo kung ito pataas to eh. Pataas ng airbag. Pag gusto mo pababa, ubusan ng hangin, pwede. At ito naman mga idol ang para sa manibela natin, no? So tatapakan mo lang to at pwede mo na i-adjust yung manibela ng paabante or paatras. So tatapakan mo lang, ito yung clutch natin eh. Ito yung sa adjustment ng manibela. So akyat tayo.
Test drive na minsan maloko eh. Susubukan ka talaga nila. Oo, titestingan ka talaga nila. Ito, titignan nyo ito mga idol, oh. Ang splitter. Ito. I-check nyo ito mga idol. Baka mamaya, hindi nyo na-check yan, bigla nyo in-start, bagsak agad kayo, no? Oh, bagsak agad kayo. I-start nyo kaagad. Hindi nyo chinek to. Mamaya, masilan pala yung nagte-test drive sa inyo. Maarte, di ba? Walang pakialam, di ba? Hindi marunong tumulong o maunawain sa mga driver na ano natin. So, kailangan bago nyo isalpak yung susi, titingnan nyo ito mga idol kasi nasubukan ko talaga yan. Oo, meron talagang sumubok sa akin na ganyan. Buti na lang. Sanay din naman tayo sa mga splitter. So, bago ko, oh, pwede mo naman isalpak yan mga idol, pero wag mo munang i-start. Kailangan titignan mo to. Baba mo yan. Kailangan nakababa yan. Pero ano, minsan pagsubok nila yan eh. Baba mo yan, saka mo din i-start. O, di naman manibela. O, yan, start na. Di naman manibela. Kung gusto mo hindi ka komportable, yung tinuro ko kaninang katabi ng clutch, tatapakan mo lang yung mga idol. Oh. Oh. Abante. Pwedeng patras. Yan. Kung saan mo gusto at kung saan ka komportable. Yan. Bitawan mo na. Hindi na yun maano mga idol. Tapos, huwag niyo muna agad-agad tatapakan yung gas. Hinayaan mo yung magkarga. O magkikwentuhan muna kayo na magte-test drive sa'yo. At mag-isip ka, focus ka. Diba? Hinga ng malalim, kung medyo kinakabahan. At hayaan nyo lang umangat mga idol yung airbag ng upuan natin. Kasi pag nagkakarga ng hangin, hindi pa yan basta-basta, ano, mamaya pa akit yan hanggang dito na tayo sa ibabaw, no? Tapos na na-check doon sa ano, na-check na natin lahat. So halimbawa, pag upo mo mga idol, no, hindi ka komportable sa upuan. So tinuro ko kanina kung saan yung adjustment ng upuan. Atakin mo lang to, aangatin mo lang to, atras mo lang pa, ayan, pa atras. Yan. Then, pwede mo paabante. Nasa sayo kung saan ka mas komportable. Tayo sa sandalan. So, nandito, itinuro ko kanina sa gilid. So, iangat mo lang yun mga idol. Igaganon mo lang dito sa may tagiliran. O, yan. So, pagdating sa upuan, medyo may pagkahawig sa Isuzu. O, sa mga Japan. Okay? Bago ka mag-start mga idol, no? So, hawak mo ng susi, huwag mo muna agad-agad isasalpak to. No? Ito ang tips ko sa inyo mga idol kasi meron nagtilang 12. At idadamay ko na rin mga idol, baka malito kayo pagdating sa bukasan ng pintuan. Ha? Ito ang pagbubukas ng pinto. Baka mamaya magtanong pa kayo sa magte-test drive sa inyo kung paano. Hahatakin nyo lang ito mga idol, oh.
Bukas na. Yan. Sara. Yan. Pag ila-lock nyo siya, halimbawa nandito na kayo sa taas, magdadrive kayo, tutulak nyo lang. Kung halimbawa, hindi siya pagtulak mo at hindi nag-lock, bumabalik lang siya dito, pindutin nyo tong ano, ito ang drawing na ano, yung mukhang kandado. O, yung mukhang padlock. Lock, unlock. Pipindutin nyo lang to mga idol, oh. Pipindutin nyo lang yan para mag-lock siya. Yan. Sa labas din, kung magsususi ka, ila-lock mo yung pinto, pipindutin mo rin to. Ito, pipindutin mo rin to bago mo siya susian sa labas para may lock. Tapos, sa ilaw mga idol, sa ilaw, andito ang switch ng ilaw. Yung mukhang kala na to, yan. Andito ang switch ng ilaw. Andito ang signal light. Left, right. Andito rin ang wiper. Andito rin. So, yan mga idol, no. Then, ito yung ilaw para sa likod, sa backlight. Hazard, ito. Yan. So, madali na mga idol yan. Makakabisado nyo kagad yan pagka kayo na ang driver. Ito, baka magtaka kayo kung anong switch to sa manibela. Para po ito sa radyo.